Ayan guys, makikilala ko pala sa inyo si Safi, ang aso na inalagaan ng asawa ko. Since wala pa dito yung asawa ko, so pansamantala muna ako ang humahawak sa kanya. Pero nakakalungkot guys kasi ngayon nalindang ang last ko na pagpasiyo sa kanya kasi si matanda nagko-complain, ayaw niyang iniiwanan ko daw siya. Ayan guys, ganun dito kapangit ang mga ugali ng iibang mga puti kasi kahit itong aso na to ay, ay pagmamay-ari ng isa sa mga anak niya, parang wala siyang pakialam na kahit di ko daw ipasyal, wala siyang pake at bahala daw maghanap ng uh, ibang tao yung, uh, yung anak niya para mag, magpasyal dito sa aso na to. So ganun guys ang ibang bad side ng mga puti dito kasi wala silang pakialam kahit anak nila ang nagmamay-ari nito. At ito na nga, dinala ko dito siya sa garden para dito lang kami nakaupo habang ang matanda may kasama kasi isa sa mga inirereklamo nitong matanda kaya ayaw niya ipasiyo ko tong aso kasi ayaw niya mapag-isa sa bahay niya na malaki. Yan yung bahay niya. Malaki yan. Maliit lang tingnan sa picture pero napakalaki niyan hanggang dulo, hanggang likod. So kaya ganyan ang matanda, matakutin, ayaw niyang uh, aalis ako pag naka, nasa bahay na ako at magpaalam para kunin si Safi, itong aso, sunduin doon sa bahay ng isa niyang anak at ipasiyo o dalhin dyan sa garden. Ayaw na ayaw niya. Ayaw niya magpaiwan, para siyang batang uh, five years old na ayaw magpaiwan, ayaw mapag-isa. At yun nga na nga guys, ang nalungkot nga ako kasi sayang din itong extra na to dahil ang pagpasiyo dyan sa aso na yan ay one hour lang, bibigyan ka ng ten euro. So magkano na rin. At um, nakakontrato sana ako dyan ng five days, Monday to Friday. Pero ang nangyari, hindi masusunod nung five days kasi nga itong matanda sumimangot. No, sabi pa nga niya dyan, wala daw siya pakialam kahit daw may-ari pa niyan anak niya, ay di maghanap daw ng ibang magpapasyal. So, diba guys? So sayang sana, fifty euro sana yan. Ang laki sanang mapupuntahan ng fifty euro as extra kasi tayo mga O F W, uh, as much as possible kung meron tayong extra ay kukuha tayo ng extra na hindi naman gaanong mabigat. Katulad niyan, babantayan mo lang yung aso, ipapasiyo-pasiyo mo lang kung saan maglalakad-lakad para lang makadumi at makaihi sa labas. Pero ganoon na nga, ang katulad ng sinabi ko kanina, ang mga puti, hindi lahat ay maganda ang ugali. Ito, ayan na nga, ang ginawa na lang namin, palakad-lakad na lang kami dyan. Pero talagang uh, nagtatampo yung puso ko kasi sabi ko bakit ganun ang, ang treatment niya sa anak niya na anak niya naman ang may-ari. Bakit kailangan niya ipagbawal yung oras ko? At iisang oras lang naman. At pangalawa, dyan lang naman namin uh, dadalhin yung aso dyan mismo sa garden na yan dahil napakaluwag niyan, eh, paikot yan eh. So Kakasama ko pa rin siya, hindi ko pa rin siya maiiwan. Maiiwan ko man siya saglit para sunduin lang yung aso, pero three minutes lang naman yung uh, lakad galing dyan sa bahay na yan papunta dun sa bahay ng may-ari ng aso. Tapos babalik ako, tapos diyan kami magtatambay, ikot-ikot hanggang makadumi yung aso at makata- makaihi. Yan lang po ang usapan, pero ayaw nga niya pumayag, kaya sabi ko sa kanya, mamaya pag sinauli ko to, isasabi ko sa anak mo na hindi ko na ito susunduin bukas. Ngayon nagulat siya. Akala niya hindi ko kayang sabihin yung salita na yun na sasabihin ko sa anak mo na hindi ka pumayag. Eh ngayon, uh, sabi niya, no, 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 wag mo sabihin kasi parang magalit daw yung anak niya. Panganay niyang anak ang may-ari ng aso na yan. Sabi ko, hindi, sasabihin ko kasi ayoko naman ako ang mapasama sa anak mo na bakit uh, nag-agree kami na five days namin yan, i five days ko yan i, i, ano, ipapasiyo. Tapos biglang nagbago ang isip ko, ano ang dahilan? Siyempre magtatanong yung anak mo kung ano ang dahilan. So ang ginawa ko is, sabi ko, sasabihin ko sa anak mo. Ngayon, inunahan niyang tawagan yung anak niya na isasauli ni Ran yung aso maya-maya, naglalakad na siya papunta dyan, pero hindi niya na daw bukas kukunin. Hindi ko man narinig sa kanya na kung ano ang dahilan kung bakit hindi ko na kukunin. So nagkaroon ako ngayon ng tip sa sarili ko na sabi ko, ah, hindi niya sinabi. So ibig sabihin, lalabas na ako ang masama, ako ang ayaw na ayaw isalabas yung aso. So ngayon, since nagkaroon ako ng idea, dahil hindi niya sinabi ang dahilan, dahil tinanong siya ng anak sa telephone, ano daw ang dahilan bakit hindi na niran susunduin bukas? Ang sinabi niya, no lo sé. No lo sé is hindi ko alam. Yun ang sabi niya. So ngayon, narinig ko pa kasi habang nag, nag-uusap sila ng anak sa cellphone, naririnig ko pa kasi pa aalis pa lang kami ng aso at isasauli ko nga. So pagdating ko nga doon sa bahay ng may-ari ng aso, which is panganay niyang anak, sinabi ko na, uh, lo siento mucho, sabi ko, I'm sorry, lo siento mucho is sorry. Sorry, sabi ko, bukas hindi ko na ito masusundo kasi ang mama niyo ayaw. Tapos biglang <laughs> nag, ano yung anak niya, nag-iba ang facial expression kasi nga kausap pa lang niya ang nanay niya, hindi din naman sinabi kung anong dahilan. Ngayon, kwento ko sa anak niya na ayaw na talaga ng mama mo, tapos parang medyo nag-iba ang facial expression ng mukha ng anak niya. Kaya yun, sila ang nag-usap ulit.